Mapapalad kayo mahihirap, pagkat sa inyo ang kaharian ng Diyos. Mapapalad kayo nagugutom pagkat kayo bubusugin. Mapapalad kayong tumatangis pagkat kayo magagalak. Mapalad kayo kung kinapupuotan ng tao at pinagsasabihan ng masama.
16, 17.
Sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong kaaway. Gawan ng mabuti ang galit sa iyo. Pagpalain niyo sila na sa inyo lumalait. Ipanalangin ang walang tiwala sa iyo. Pag sinampal ka sa isang pisngi, iharap pa rin ang kabila. Pag inagaw ang iyong balabal, ibigay mo pati ang iyong damit. Bigyan ang humihingi sa iyo. At pag kinuha ang ari-arian mo, huwag mo nang bawiin pa. Gawin niyo ang ibig niyong gawin nila sa iyo. Kung mahal mo lang ang umiibig sa iyo, bakit ka gagantimpalaan? Ito'y gawin ng mga makasalanan. Kung mabuti ka doon sa mabuti lang sa iyo, bakit ka pagpapalain? Ginagawa rin ito ng mga makasalanan?
Hindi na siya nangiming hawakan. At kinausap pa.
Nakasusuklam.
Hindi. Ibigin niyo ang inyong kaaway. Gawan niyo sila ng mabuti at ikaw ay magpahiram ng walang kapalit. Sa gayon malaki ang inyong gantimpala, dahil tatawagin kayong mga anak ng Diyos. Sapagkat mabuti siya sa mga masasama. Mahabag kayo, gaya ng inyong amang nasa langit.
Jesus, iligtas mo kami!
Huwag humatol ng di mahatulan, ni magparusa, upang di maparusahan. Magpatawad, at kayo'y patatawarin.
Patnubayan niyo kami, Panginoon.
Magbigay, at kayo bibigyan. Pagkat anumang gawin mo sa iba ay gagawin din sa iyo. Ang isang bulag ay hindi makakaakay ng isa ring bulag. Mahuhulog sila sa hukay. Bakit mo tinitingnan ang puwing ng iba, ngunit di mo pinapansin ang dumi sa iyong mata? Guro, patnubayan mo kami.
Kailangan ka namin, Panginoon. Mapalad ang inang nagsilang at nag-alaga sa inyo.
<laughs> Mas mapalad ang nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito.